Ang ating tatalakayin sa bidyong ito ay tungkol sa mga markang nakaukit sa ibabaw ng isang lumang bato kung saan ito ay nagsasaad na ang deposito ay nasa loob ng isang tunnel. Natagpo ang marka, maaari ninyo itong ipadala sa aking email address na elmozugwalt@gmail.com. Sa larawan na ito ay nakikita natin ang aktwal na itsura ng lumang batong may nakaukit na marka sa kanyang ibabaw. Bago natin basahin kung ano ang kahulugan ng markang ito, ay atin munang suriin kung ito nga ba ay isang lehitimong marka o hindi. Kapansin-pansin na ang pagkakaukit ng sign sa ibabaw ng batong ito ay medyo malalim at ang aking naging pagsusuri sa paraan ng pagkakaukit nito ay masasabi ko na ito ay gawa sa kamay ng tao. Sa madaling salita ay isa itong lehitimong marka. Ang pagbasa sa markang ito ay mag-uumpisa sa simbolong ito na parang arrowhead. Pero ang pagkakaiba nito sa arrowhead ay meron itong isang maikling linya sa kanyang parte na ito. Ngayon, ang ibig sabihin ng simbolo na ito ay nagpapahiwatig ng isang nakatagong tunnel sa paligid. Hanggang dito lamang ang nais ipahiwatig ng simbolong ito. Dito naman sa kanyang kaliwang ibabang bahagi ay ang simbolo na ito. Napakaganda ang kahulugan ng simbolong ito dahil ito ay sumasagisag sa nakatagong deposito. Dahil sa ito ay nakadikit sa simbolong nagpapahiwatig ng tunnel. Ang magiging kahulugan nito ay nasa loob ng tunnel ang nakatagong deposito sa lugar. Sa kanang bahagi naman ay mapapansin natin ang simbolong parang Y na nakabaliktad. Dalawa ang pwedeng maging kahulugan ng simbolong ito. Una ay tunnel at ang pangalawa ay old creek o lumang sapa. Kung iisipin natin na ito ay nagpapahiwatig ulit ng isang tunnel, hindi ba't pareho na rin ang kalalabasan ng kahulugan ng kabuang marka na ito kahit wala ang simbolong ito? Kaya ang nararapat na kahulugan ng simbolong ito ay nagpapahiwatig ito ng isang old creek o lumang sapa.
Sa kabuuan, ang kahulugan ng nakaukit na marka sa ibabaw ng batong ito ay may isang tunnel sa lugar kung saan ay dito nakatago ang deposito. Maliban dito, ang tunnel na ito o ang kanyang pasukan ay matatagpuan sa lugar na may lumang sapa o old creek. Kaya ang payo ko sa ka-TH natin dito ay kailangan mong hanapin ang lumang sapa o old creek sa iyong lugar. At kapag nahanap mo ang lugar na ito, kailangan mong suriin ang mga bahagi nito para hanapin ang kasunod na marka. Dahil ang kasunod na markang ito ang siyang makapagtuturo kung saan mo mabubuksan ang pasukan ng tunnel. Bago tayo magtapos sa bidyong ito ay basahin natin muna ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na nais magpa-shoutout. Shoutout kay ka-TH na si Rex Alipo na tiga Calabarzon. Shoutout kay ka-TH na si Jason Mangawak na tiga Sison, Pangasinan. Shoutout kay ka-TH na si Johanna and Jana Casin na tiga Rizal. Shoutout kay ka-TH na si John Ray Capio na tiga Malaybalay, Bukidnon. Shoutout kay ka-TH na si Ronald Abad na tiga Sual, Pangasinan. At hanggang dito na lamang tayo sa bidyong ito. Ako si Elmo Zugwalt na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.